Update po tayo sa ating papaya na may naka-intercrop na kamatis na sa ngayon ay nasa four and a half months na. Dito sa pagitan ng dalawang tudling na papaya, dito po natin itinanim yung kamatis at natapos na yung kanyang buhay. At ito sa katunayan, mayroon pa ngang tumubo galing doon sa mga nalaglag na bunga. Nakapag-ani na rin tayo doon sa ibang tudling na sa bandang gilid ng pangtinola at pang-atsara. Pero nag-iiwan tayo ng pailan-ilang bunga para pahinugin. Sa ngayon, halos magsanib na itong mga dahon ng papaya. Ayan, halos hindi na nasisikatan ng araw. Kaya hindi muna kami mag-i-intercrop. Siguro makapag-intercrop kami kapag uh, mataas na itong papaya at medyo makitid na yung dahon sa bandang itaas. Yung nasisinagan na ng araw yung bandang ilalim. Pero sa ngayon, ayan, medyo madilim dito. Hindi gaganda ang anumang itatanim namin dito. Kaya stop muna sa intercropping. At dahil malago na itong dahon at halos magsanib, kaya mahirap dumaan, mahirap pumitas. Kaya nagbabawas na rin kami ng mga dahon katulad dito sa banda na to. Ayan. Ayan, unti-unti yung mga dahon sa bandang ibaba ay tinatanggal namin. Ayan, yung pinagtanggalan para ginhawan dumaan. Hindi kami mababangga. At sa bawat kama naman ng papaya, ayan, may dalawa kaming linya ng tubig. Ito, itong side na to, dito kami nagpapatubig. Ayan, uh, basang-basa pa ngayon, ayan, kapapatubig lang. At pagsusunod na patubig, dito naman sa kabila. Ayan. Sa mga nagtatanong kung gaano ba kadalas magpatubig, once a week po ay pwede na. At kontrolado lang. Ayan, sa pinakaibaba lang nitong kanal, kung nasaan yung mga dulo ng ugat. Dahil ayaw ng papaya na masyadong natutubig. Lalo na yung umaabot sa bandang puno dahil nabubulok ang ugat. Ito nga pala ang Sinta F one ng East West Seed. Hindi siya gaanong malaki kumpara sa ibang variety. Ito yung pinakamalalaki niyang bunga ay nasa mga two kilos. At hindi siya masyadong siksikan, kaya nagiging maganda ang korte ng kanyang bunga. Makapal din ang kanyang laman, kaya gustong gusto rin ito ng mga nag-aatsara. Yan, maraming nakukuha sa isang bunga. At kung pahihinugin siya, ang kulay ng kanyang laman ay kulay dilaw na mas malambot kaysa ibang variety. Pero napakatamis niya.
Dati ang distansya ng tudling namin ay two point five meters at ang pagitan ng bawat tanim ay two point five din. Pero sa ngayon ay ginawa namin ito na three meters ang distansya ng tudling kasi ito dating tudling na sa mga itinatanim naming gulay. At ang pagitan naman ng bawat tanim ay two meters.